Kumusta kayong lahat? At magandang araw na rin. Tawagin niyo na lang akong Jojo. 5'9" ang tangkad. Medyo maputi at sakto lang ang build ng pangangatawan. 45 years old na ako at nag-work ako dito sa London as a caregiver. Almost 20 years na akong nandito. Nag-start ako as a nurse sa isang children's clinic hanggang sa nag-caregiver na ako. May pamilya na rin ako, asawa at dalawang anak. Graduating na rin ang panganay kong lalaki ng nursing. Balak ko na rin magretiro kung sakaling madala ko na rin dito ang anak ko. Annual naman, may bakasyon akong 3 weeks. Tapos balik na ulit. Napakaswerte ko lang siguro sa asawa ko. Dahil naging matagumpay ang pamilya ko, kahit mag-isa lang ni Mrs. na nagtaguyod sa aking mga anak sa Pilipinas. Dahil na rin siguro sa naging mabait at good boy naman ako habang nasa malayo ako. Ika nga eh, clean living and responsible father ako. Maganda si Mrs. Alam kong marami din ditong umaaligid mula nung umalis ako ng Pinas. Pero sabi ko nga, tiwala ako sa kanya na hindi niya sisirain ang binuo naming pamilya at ganun din naman siya sa akin. Masarap na malungkot dito sa ibang bansa. Kung sa work naman, ay okay naman ang aking schedule. 4 days na stay in sa work, bali 24 hours yun na lagi mong titingnan ang mga alaga mo. Tapos 3 days na day off. Doon na rin ako bumabawi ng sideline. Naghuhugas ako ng kotse. At ang pinakamalaki ay ang kita ko pag nagugupit ng buhok. Marunong kasi ako. Mahal kasi dito ang paggupit. Inaabot ng 500 sa pera natin. Barber's cut lang yun ha. Marami na rin naman akong friend dito. Kasi sa almost 20 years na nga ako dito, ay naging in and out ang aking mga nakikilala. Minsan, may visiting din. Yung mga relatives ng mga inaalagaan namin. Ayos naman makitungo ang mga Briton. Parang sa Pinas lang din, may good and bad persons. Kung ang pag-uusapan naman ay tungkol sa usapang kama, syempre tumitikim din ako dito.
Lalaki lang rin tayo at may pangangailangan din. Kaya nga nasabi kong maswerte ako sa asawa ay dahil unawa niya ako pagdating sa bagay na iyon. Huwag ko lamang daw ipakita sa kanya at huwag na huwag kong ibabahay. Bilin lang din ni Commander, maging mautak daw ako pagdating sa babae. Kasi kung di niyo alam eh, patay na patay ako at in love na in love sa Esme ko. At alam niya kung gaano ako kabaliw sa kanya. Kahit nag-eedad na kami, andun pa rin yung sweet love namin. Marami din ditong, yun lang din naman ang habol. Marahil ay namimiss lang din ang kalinga ng kanilang mga asawa. Kaya't nagagawa ang mga bagay na yun. Yun bang pag nakaramdam ka ng uhaw, eh di humanap ka ng papawi. Tapos okay na, di ba? Dito naman eh, hindi bawal na makitang magkasama ang babae at lalaki. Hindi kagaya sa East. Anyway, share ko lang tong di ko malimutang ginawa ko sa isang pasyente. At alam ko, kung sakaling may nakaalam nun, ay kulong ako. Tapos ang maliligayang araw ko dito sa abroad. Matagal na panahon na rin nang mangyari ang kwentong to. Matagal ko nang nakikita ang isang babae sa ospital na yun. Maraming mga doktor, psychiatrist, at iba't ibang mga espesyalista ang tumitingin dito. Napag-alaman ko na Alena ang pangalan niya. 29 anyos. Ayon sa kwento ng mga kaibigan kong caregiver na nag-handle sa kanya, ay may kaya raw ito sa kanilang bansa. Noong nagkaroon ng giyera sa bansa nila, aksidenteng nabagsakan ng bomba ng NATO forces ang kanilang lugar. May asawa na pala to. Ngunit namatay dahil sa naturang insidente. Nashock ang babae at naging dahilan yon ng kanyang pagkakatulala. Maganda si Alena. Sobrang kinis ng balat. Mahabang buhok na straight at talaga namang sexy dahil hindi nga to nagkaroon ng anak. Dahil kakakasal pa lang nila nang maganap nga ang aksidente. Napagkamalan daw ng NATO pilot na isang pagtitipon ng mga kalaban ang nakita sa kanyang scanner, kaya binagsakan to ng bomba. Mabuti na nga lang at nabuhay pang babae. Maliban sa pagiging tulala, ay hindi rin ito maigalaw ang kanyang mga kamay. Pero nakakalakad naman to at inilalabas pa nga to minsan at pinapalanghap ng masaganang hangin.
Hindi ito marunong magsalita ng English. Kaya isang Pinay na marunong magsalita ng Ruso ang kanyang tagapag-alaga. Bukod sa tulala, ay hindi pa rin to makapagsalita. Pero nakakakain naman to. Yun nga lang talagang kailangan ng alalay. Sanay na ako sa trabaho na maglinis ng iba't ibang parte ng ibang tao. Pero professional ako. At hindi na ako nakakaramdam ng kakaiba pag work-related o related ang aking ginagawa. At pag iniisip mo na malaking perang kapalit ng ginagawa mo, ay ayos na, nawawala at sanayan na rin. Minsan, nagkataon na sabay-sabay at hindi naiwasang magbakasyon ang iba ko pang kasama. Naatasan akong magbantay at isama sa mga inaalagaan ko si Alena. Tuwing gabi lang naman yun. Mula alas 11 ng gabi until alas 8 ng umaga. As in bantay lang. Nakadiaper naman ang mga pasyente kaya walang problema. Hindi naman gaanong karamihan ang empleyado kapag gabi. Routinary checking lang ang aking ginagawa. Binisita ko si Alena nang sumapit ang alas 11 ng gabi. Gising pa rin to at malayo ang tingin. Binati ko to kasi ganoon naman talaga. Kahit hindi ka pansinin ng alaga mo, kailangang buhay ka. Casual lang na chinek up ko siya. Tiningnan ko ang diaper dahil may indicator naman to kung kailangan ng palitan. Eh kailangan na. Kinausap ko siya na kailangan ko nang alisin ang diaper niya at wala itong reaksyon as usual. Napatingin muna ako sa mukha niya. Maganda at maamo ang kanyang mukha. Rosy cheek pa nga ito. Natural na natural ang pink na pisngi. Kung ano-ano lang ang sinasabi ko kahit hindi ako marunong magsalita ng Ruso. Para akong nagsasalita sa manikin. Yun nga lang, humihinga ang aking kausap. Casual lang na ibinaba ko dahan-dahan ang pajama. Mahirap magpalit ng diaper, lalo na pag adult. Kung medyo gago yung pasyente mo, sisipain ka pa. Dadaanin mo na lang sa joke-joke para wag kang mainis. Ganon talaga ang buhay caregiver. Wala pa rin akong kakaibang nadarama sa ginagawa kong pagpapalit kay Alena. Until napagmasdan ko ang kanyang maputing hita. Napakaganda ng hugis ng legs nito. Walang peklat at hindi kagaya ng mga Briton. Parang kutis baboy ang balat ng mga puti. Hindi kagaya ng kutis ni Alena. Napakakinis nito at walang balahibo.
Wala sa aking sarili na napahaplos ako ron. Walang reaksyon ang magandang misis. Ganoon pa rin ang mukha niya. Sa puntong yun ay nagkaroon ako ng kakaibang naramdaman. Naisip ko tuloy na tingnan muna ang labas kung may parating na tao. Isinara ko muna ang pinto at pagkatapos ay bumalik ako sa tabi ng kama ni Alena. Habang inaalis ko na ng tuluyan ang suot niya, ay nakatingin lang ako sa kanya. Wala talaga. Walang alam sa mangyayari. Nais kong magmadali sa kalokohan kong gagawin dahil baka magbel ang isa sa mga inaalagaan ko. Hanggang sa tuluyan ng lumantad sa aking harapan, ang inaasahan ko ng bubungad sa akin. Kung dati ay walang malisya, ngayon ay iba. Napakakinis. Inilagay ko muna ang diaper sa trash can. Pagbalik ko sa kanyang pwesto, ay hindi ko na naiwasan ang mapalunok. Pinasadahan ko ng halik ang mapuputi niyang binti. Nanatiling nasa magkabilang side ang mga braso ng misis. Wala pa rin tong imik. Sa puntong yun, pinaghiwalay ko na ang kanyang binti. Sandaling tumayo ako at sinuwitch ko sa fan ang aircon unit. Tiningnan kong muli ang kanyang mukha. Blanko pa rin ito. Pawisan ako. Hindi dahil sa naka-fan lang ang aircon, kundi dahil sa kasabikang nadarama. Hindi na ako nakapagpigil noon. Yumuko ako sa pagitan niya at hinayaan kong tangayin ako sa isang makasalanang sandali. Muli ko siyang tinanaw at nagulat ako. Nakapikit na si Alena. Nakahawak ang mga kamay sa kama. Nakaramdam ako noon ng takot. Pero sa isip ko ay sapalaran na ang aking ginagawa. Kailangan matapos to. Tumayo ako at nag-alis na ng uniforme ko. Sumampa na ako sa kama. Yun nga lang ang hirap. Pero pinilit ko pa rin maging komportable. Muli ko siyang tiningnan. Nakapikit pa rin to at kuyom ang palad. Nakadaklot sa kobre kama. Sa puntong yon, hindi ko na nakayanan pa. Tuluyan ko nang inangkin ang kagandahang nasa aking harapan.
Hindi ko alam pero pakiramdam ko ay parang wala siyang pagtutol sa aking ginawa. Pakiramdam ko ay parang ginusto niya rin. Tuluyan na ngang umuga ang kama niya. Napapikit ako dahil na rin sa tindi ng tinatamasa. At sa pagmulat ko ng aking mga mata, nagkatitigan kami. Pero nagkataon lang pala na nakatama sa mata ko ang mata niya. Nung umilag kasi ako, ay lampas ang tingin niya. Matindi na rin ang kapit ng kamay ni Alena sa kobre kama. Kung bakit, ay hindi ko alam. Ang mahalaga sa akin ngayon ay napawi ang kakaibang uhaw na nadarama ko sa kanya. Hanggang sa tuluyan na nga akong makontento at doon, nakaramdam na ako ng kaba. Matapos ang panandaliang saya, ang realidad naman. Tumayo ako at nagbihis habang tinitingnan ko siya. Nakapikit pa rin. Wari ko'y nakatulog na yata. At ang mga kamay niya ay hindi na nakatikom. Muli kong ibinalik sa ayos ang kanyang mga suot. Magulo ang kama niya at inayos ko muna ulit. Pasensya ka na, Alena. Pasensya na rin at nagkasala ako sa asawa ko. Dalawang beses pang nangyari ang masasabi kong pananamantala ko sa kanya. Nagsisi rin ako dahil sa ginawa kong yun. Pero minabuti kong sarilinin na lang ang lahat ng nangyari. Marami pang araw at buwan ang lumipas. Nagkaroon na ako ng takot dahil bumabalik na sa normal ang kalagayan ni Alena. Naigagalaw na muli nito ang mga braso at nagre-react na ang mga mata. Nagbakasyon ako sa Pinas noon at muling bumalik. Pero nang sa pagbabalik ko, wala na si Alena sa ospital na yun. Dahil tuluyan na itong gumaling at mga ilang taon pa ang nakalipas. Palabas na ako noon sa ospital dahil off-duty na ako. May mga visitor sa lobby. Pansin ko ang isang napakagandang babae. Ang ganda niya. Para siyang isang artista. Kamukha ni Jennifer Garner. Pero parang kilala ko siya. Malayo pa lang ay nakatingin siya sa akin. Andun pa rin yung guilty feelings ko nang makilala ko siya. Maya-maya ay ngumiti siya sa akin. Sabay lingon naman nung kasamahan kong Pinay.
At may sinabi kay Alena pero hindi ko maintindihan. Sabi ng Pinay, kumusta na raw ako, sabi daw ni Alena. Ang tamis ng ngiti nito sa akin. Medyo nagbeso-beso kami dahil si Alena na ang naglapit ng pisngi niya. Ang bango niya, hiyang-hiya nga ako eh. Nagbisit pala doon ang pamilya niya at nagpapasalamat dahil daw sa mahusay na pag-aalaga ng mga empleyado doon. At sinabi nga ng kasamahan ko na isa ako sa mga nag-alaga sa kanya. Sabi ko na lang, ang ganda-ganda niya at sana'y lagi itong mag-ingat. Life must go on. Sinabi naman yon ng kasamahan ko at maluha-luha ang ginang sa sinabi ko. Niyakap niya pa ako ng mahigpit. Yun lang at nagpaalam na ako upang makapagpahinga na sa inuupahan naming mga Pinoy. Pagsakay ko ng bus, nakatingin pa rin siya sa akin at kumaway. Nginitian ko siya at kumaway din ako. Kinabukasan, pagpasok ko, may nakapatong sa table ko na isang maliit na box. Para sa akin daw yun, sabi ng isa kong kasamahan. Pumunta pa ako ng CR upang dun yon buksan. Wow! Isang gold bracelet. Grabe, gold na gold. 24K siguro. At galing yun kay Alena. May sulat Ruso pa at naintriga nga ako. Sinimplahan ko ang kinuha yung isang book namin doon na puro translation. At nabuo ko ang nakasulat doon. I will never ever forget you. Sweet kisses, Alena. Ako naman ang natulala ng mga oras na yun. Kaya naman hanggang ngayon, hindi ko pa rin makalimutan si Alena. Kung kumusta na siya at kung nakabuo na muli ba to ng pamilya. Matagal na yun, 14 years after. Masaya naman ang pamilya ko. At ito nga, konting-konti na lang at magre-retire na ako. Akala nga ng misis ko, ako ang bumili nitong bracelet. Hanggang ngayon, suot ko pa rin ang bracelet na bigay ni Alena. Hanggang dito na lamang po ang aking istorya. At salamat sa mga nakinig.